Very masaya na naman nga ang babae na to dahil tingnan nyo naman na pag-grocery na naman nga siya ng kanyang mister. Panibagong ganap na naman sa buhay namin at syempre masaya ka na naman dahil lagi ka nga nakabantay sa buhay ko. Biro lang mga badeng, baka naman seryosohin nyo. Alam ko naman na miss na miss nyo na nga yung aming mga grocery vlog at palengke vlog. Salamat na lang talaga kayo mga ate ko dahil sinisipag talaga ang babae na to mag mini vlog. Hindi din ako mga ate ko na magtuloy-tuloy na talaga yung sipag ko na to sa pag-mini vlog. Ali ayan, for today's video nga ay kami nga lang ni Daddy yung umalis dahil nakikita nyo naman niya napakasama talaga ng panahon. Hindi na nga namin sinama si Iyah dahil nakakaawa naman at baka mabasa lang talaga siya ng ulan. Fast forward, eto nakarating na nga kami sa grocery store at dito na nga kami sa Llanos nagpunta dahil matagal-tagal na rin kaming di nakakapamili dito. Alam nyo naman sa mga matatagal ko ng followers ay madalas nga ay sa S M nga kami namimili. Tinatamad naman kaming magpunta sa S M ay sa Dali na nga lang kami namimili ni Daddy. Naman karamihan yung mga bibili namin ngayon talagang yung sapatan lang talaga hanggang sa sunod na sahod ni Daddy. Yung mga pangunahing pangangailangan lang talaga sa bahay yung talagang kinukuha namin kapag namimili kami. Mga nakita nyo naman na kinuha namin sa U T I section na hindi talaga kami madalas kumain at madalas talagang pinamimili namin ay mga tinapay lang talaga ni Iyah. Ito nga ate ko, kaya napag-grocery na din kami dahil wala na talagang kalaman-laman yung kusina at ubos na ubos na talaga yung mga condiments namin sa bahay. Nako ate ko, yung pa naman yung pinakaayaw ko, yung pabili-bili nga ako sa tindahan ng mga pangrekado nga sa niluluto ni Daddy. Balik na nga tayo dito sa pinagkukuha ni Daddy. Kumuha na nga siya ng mega sardines dahil hindi rin talaga pwedeng mawala yun sa amin. Iwan ko na nga muna si Daddy sa meat section ate ko at kumuha naman ako ng ibang mga pangangailangan namin gaya na nga ng ketchup pati na rin ng seasoning. Nakita nga din kami ni Daddy niyang mga mix na gulay na pwedeng pangsigang at pang chopsuey pero ayaw naman ni Daddy kaya hindi na nga kami kumuha. Alam din si Daddy ng mga ibang dilata at ako naman ay nakita ko nga ay meron pala tinda dito na wow pasta. Latagal ko na nga gustong matikman niya, buti na lang talaga ay nakakita nga itong babae na to. After ko naman kumuha ng wow pasta ay ayan nagpunta nga si Daddy sa U T I section at kumuha nga lang ng mga ibang noodles pati na rin mga kanton. Kumuha na nga din si Daddy ng ilang pirasong juice ni Iyah pambaon sa school at konting-konti lang talaga yon dahil nga hindi ko na pinapabaunan si Iyah madalas ng juice. Alang din si Daddy ng powder panglahok sa kanyang lutuin at ako naman ay kumuha nga ng konting candy pang pasalubong nga sa mga pamangkin ko. Talaga nag-grocery kami ay hindi talaga mawawala yung pasalubong ko sa mga pamangkin ko dahil kahit simpleng candy lang yun ay sobrang saya na talaga nila. Na-adapt na nga din ni Daddy yun sa sarili niya na lagi kaming magpapasalubong sa mga pamangkin ko. Minsan nga ay siya na yung nagpapaalala sa akin yan. Ayan, ate ko, nakatapos na nga pala kami ng pag-grocery at humabol pa talaga ako ng dalawang snacks. Ito naman sa inyo eh minsan lang kaya naman pagbigyan nyo na talaga tong babae na to. Yan na nga si Daddy diyan sa may cashier at dahil hindi naman karamihan yung namimili ng mga oras na yan kaya ayan siya na agad yung nagbabayad. Tuwa lang at nakakagaan na pakiramdam yung ganito guys. Alam nyo ba na iyan yung paboritong bonding namin ni Daddy, yung pag-groceries? Yung iba ay nagjo-joyride, nag-i-staycation, naggagala sa mga mole kami ni Daddy, eh iyan talaga yung pinaka-favorite bonding namin. Bonding na minsan ay may konting stress mga ate ko dahil kailangan talaga na pagbabudget kapag nag-groceries. Hindi yung parang anak ka ng contractor ate ko na add to cart ng add to cart pagdating sa cashier eh lumbay ka naman talagang malala.
Forward after sa cashier, eh wala na naman kaming ibang pinuntahan ni Daddy kundi dito. Nagtambay-tambay muna kami dito sa kanto ng lawa. Pero bago magtambay-tambay dyan ay hindi nga nakalimutan ni Daddy na bumili ng mga pangsamya namin kagaya na nga lang ng sibuyas at bawang. Kita ko nga na may bit-bit din siyang mga itlog at hindi nga karamihan yung binili niya dahil meron pa nga kami sa rep. Makatawid na si Daddy, eto ako naman nga yung umalis sa e-bike para nga bumili niyang aming kakainin habang nakatambay kami dito sa may kanto ng lawa. Burit kasi namin ni Daddy yan at for today's video ay quick quick date muna, wala muna kain-kain sa mga fast food resto para makapag-ipon ng bongga at makabili ng bahay at lupa, huy. Paano, yan lang muna for today's video. Thank you for watching. God bless!